Ika-dalawamput pito ng Pebrero, taong nineteen thirty-nine. Isang barkong bakal ang humahati sa alon, ang S S Basilan. Sakay nito ang mga tauhang sundalong Amerikano, opisyal ng pamahalaang kolonyal, mga propesyonal at mga magsasaka. Patungo sila sa lupang tinatawag noon na Promised Land ng pamahalaan, ang Mindanao. Hindi ito ordinaryong biyahe. Ito ay paglalakbay ng kapangyarihan, pagkukubli ng katotohanan, ng ebolusyong mag-iiwan ng malaking sugat sa kasaysayan. Sa likod ng bawat paghampas ng alon ay kwentong may dalang pasanin. Ang simula ng isang tahimik at sistematikong pananakop. Ngunit ano ba ang tunay na kasaysayan ng Mindanao? At sino ang nawalan sa pagdating ng S S Basilan? Ako si Datu Tokz, at ito ang kwento ng paglalakbay, ng pag-aangkin at ng pagbabalik tanaw sa isang sandaling hindi pinapansin sa kasaysayan ng Bangsamoro. Sa umaga ng ika-dalawamput pito ng Pebrero nineteen thirty-nine, dumaong sa baybayin ng Sarangani ang isang malaking barko, ang S S Basilan. Dumating si General Santos kasama ang N L S A o National Land Settlement Administration at ang unang batch ng mga settlers, mga opisyal at sundalo. Ito ang simula ng malawakang migrasyon sa Mindanao na nagdulot ng pagkawala ng lupang ninuno ng mga Moro at Lumad.
Sa lupang payapa, bago dumating ang ingay ng dayuhan, ang Moro ay hari sa kanyang lupain. May batas, may dangal, may pananampalataya. Hindi siya dayo sa Mindanao. Siya ang ugat, ang puno, ang bunga. Mindanao, isang lupang may sariling daing, sariling kwento, sariling dangal. Ngunit sa araw na ito, dumating ang mga tinig mula sa Hilaga. Dala ang mapa, ang kodigong administratibo at ang pangakong pag-unlad. Ngunit para kanino? Bago pa man ang republika, may pamahalaan na ang Moro, may sultan, may batas, may diplomatikong kasunduan. Hindi siya sakop. Siya ay malaya. Dumating ang mga dayo, dala ang papel ng pamahalaan. Ngunit walang tanong, walang paalam. Ang lupang ninuno ay naging titulo sa iba. Ang Moro ay itinulak sa gilid. Sa sariling lupain, siya'y naging banyaga. Sa araw na dumating ang S S Basilan, bitbit nito ang mga papel na may kapangyarihang magtakda ng bagong hangganan. Sa halip na igalang ang mga dinatnang kultura at tradisyon, ang layunin ay muling iguhit ang mapa, hindi batay sa kasaysayan, kundi sa plano ng pamahalaang dayuhan. Planong isinulat sa lamesang malayo sa Sarangani, isang kodigong nagsabi, dito magtatayo ng bagong probinsya. Dito bubuo ng bagong pamahalaan. Ngunit sinong nagtanong sa mga nakatira rito? Nasaan ang pagpapasya ng mga mamamayang Moro? Ito ang kwento ng S S Basilan, hindi bilang barkong pangkalakal, kundi bilang simbolo ng malalim na panghihimasok, isang sagisag ng kolonyalismo. Ang mga daing ng mga datu, ng mga sultan, ng mga raha, ng mga baylabi, ng mga pandita, Lahat ito tila tinabunan ng sigaw ng aneksasyon. Hindi pa giyera, ngunit ang pananakop ng mga dayuhang mula Luzon. Tahimik, matagal, malalim. Ang taong nineteen thirty-nine ay hindi ordinaryo sa kasaysayan ng Pilipinas. Sa Malacañang, nakaupo si Pangulong Manuel L. Quezon, ang ama ng wikang pambansa, tagapagtanggol ng ideya ng isang malayang republika. Ngunit isa rin sa arkitekto ng Commonwealth Government. Habang hinihintay nila ang ganap na kalayaan, ay may isang soberanyang tahimik na sinasakop. Sa pamumuno ni General Paulino Santos, animnapu't dalawang piling mahuhusay at matibay ang loob ang sumakay sa S S Basilan. Iniwan nila ang lupang kinalakhan sa Luzon. Dala ang mga kamay na sanay sa lupa, sa talino, sa bakal, at sa pakikibaka. Mga magsasaka, guro, inhinyero, dating sundalo, pinili hindi lamang dahil sa kakayahan, kundi sa tibay at pag-asang magtatag ng panibagong mundo. Pagkatapos ng mahabang paglalakbay sa alon mula Luzon, dahan-dahang lumitaw sa abot tanaw ang baybayin ng Sarangani. Tahimik ang paglapit, hindi tulad ng pasabog ng kanyon o baril. Ito'y marahan, halos hindi nararamdaman. Ngunit sa bawat paghakbang sa pampang, may kaluskos ng bagong yugto sa kasaysayan ng mga taga-Sarangani. Bumaba sa baybayin ng Sarangani, kung saan ang kanilang pawis ay unang dumikit sa lupa. Dito, nagsimulang hugisin ng araro ang tibok ng bagong pamayanan. Marbel, Tupi, Manga, Norala, Polomolok, mga pangalang lumilikha ng bagong pangako, mga bagong bayang tatag ng mga dayo. General Paulino Santos, isang sundalong Pilipino na tubong Tarlac, itinalaga upang pamunuan ang kolonisasyon ng Timog. Siya ang naging buo ng Koronadal Valley na kalaunay ipinangalan sa kanya, General Santos City.
Ang pagdating ng S S Basilan ay may kasamang utos. Buksan ang mga lupain ng Mindanao sa mga migrante mula Luzon at Visayas. Itayo ang mga bagong pamahalaang lokal, patatagin ang kontrol, palawigin ang papel ng Administrasyong Commonwealth sa mga rehiyon ng Moro at Lumad. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, tahimik ang panaghoy ng mga katutubo. Hindi sila bahagi ng pag-uusap. Ang mga desisyong pinanday sa Maynila at Washington ay bumaba sa Sarangani na tila utos ng panahon. Sa pagdating ng mga settler, sinimulan ang pagtatayo. Mga bahay na may bubong na yero, mga paaralang may krus sa pasukan, alak na bumubulag sa diwa, mga bisyong dayuhan, hindi bahagi ng pamumuhay ng mga anak ng Mindanao. Dala ng mga dayo mula Luzon, ipinunla sa lupaing banal ang binhi ng pagkalimot. Ngunit sa bawat haligi ng pag-unlad, may tinig na pinatahimik. Sa bawat araro ng bagong sakahan, may lupang ninuno na sapilitang inangkin. Sa bawat pag-unlad, may kasaysayang tinabunan. Ang kasaysayan ng mga Moro na pilit binura sa mapa ng Republika. Ito ang mga yugto ng kasaysayang hindi binibigkas sa paaralan. Ngunit ngayon, sa pagbabalik tanaw na ito, muling binubuksan ang tanong. Sa pagdating ng S S Basilan, sino ang tunay na dumating at sino ang tahimik na nawala? Ngayon, higit kailanman, panahon na upang muling isulat ang kasaysayan. Panahon na upang ibalik ang tinig ng Bangsamoro. Panahon na upang kilalanin ang mga sugat ng nakaraan at paghilumin ito sa pamamagitan ng katotohanan, katarungan at pagkilala.